Nanguha kami sa lawa ng green shell na kulay itim. Sa pagkarami na talaga ng kuha namin, sobrang lipay ko dito kaya dito ko naisipan na mag-propose ng "Will you marry me?" Sa sobrang kamanul ko, natuyawan ako dito at hanggang ngayon di pa ako naumpawan.
Sobrang kadami ng kuha namin, guys. Oh.
At bago pala kami sumisid sa lawa na ito, may nadaanan kami na tinatawag nilang saging na karaan.
Guys, may nakita mi direk saging nga karaan, guys, oh.
At sa punto na ito, hindi na nagpadugay-dugay ang aking mga tropa at sinugod na talaga ang punuan ng saging. Nag-inunggoy na lang silang tatlo para lang makuha ang saging, wala silang dalang sundang. Kaya pagkatumba dito, dali-dali akong dumagan dito at
Uy, nagsot pa. Uy, damo man nila ito.
At sa puntong ito, inilad lang pala nila ako, hindi pala totoong saging. Kaya dito talaga ay hinangkat ko sila ng lumba o pang-uso tubo. Oh.
Ay, lumba na ya. Lumba na pang tubo. Tuksi mayo. Lulo ang laway.
At sa puntong ito, nagsimula na kami sa pagsisid sa ilalim at hindi na nadugay, nakakuha dayon ng green shell na itim ang aking upodo.
Wa, dako ah. Ne? Wow, latsi pakya.
At dito, murag nalingaw na talaga ako dito sa kanila, mga ano, mabisik lang pala kunin na.
Uwar na po.
Bisik lang pala kunin itong green shell na itim. At totoo pala, na green talaga ang kulay nito kaso nahulom lang sa tubig ng katagalan kaya umitom. Iilang segundo nga lang ang nakalakang, nakakuha na naman ang taong ito. Napakatanda talaga ng taong ito.
Sobrang dami. Meron na tayong lima.
Kapikap lang. Kapikapon lang sa lapaw.
At pagbalikid ko dito, akala ko kinain ng tigre ang kuha namin, oh.
Oo, nakakuha siya. Kausa. Hindi pa kan ablek.
At sa puntong ito, murang nahisa na talaga ako sa kanila kaya sumali na lang ako para matry ko din kung paano talaga manguha ng green shell na itim. Ang ning iro oh, harang-harang oh, kita pang kret na po. At kaunting kaalaman nga pala, bawal man pala ito sa mga walang ngipin kay grabe nito kakubol kung lagaon nimo ba kung adubuhin mo pod, kubol pod.
Sobrang kadami ng kuha namin, guys. Oh. So, puli nami, guys. Puli nami, puli nami. Kaya namin kuha. <laughs>